Mga kwentong pangbata na siguradong kapupulutan ng aral. Ang ating sunod na kwento ay may pamagat na Ang Langgam at ang Tipaklong. Isang araw, abalang-abala ang mga langgam sa pag-iipon ng pagkain. Bitbit nila ang mga butil ng bigas at mumo na nakita sa paligid. Masaya silang nagtutulungan para sa kinabukasan. Dumaan ang isang tipaklong habang masayang tumutugtog ng kanyang biyolin. Lumundag-lundag siya sa damuhan, masayang masaya sa araw na iyon. Wala siyang iniisip kundi ang maglibang at kumanta. Nilapitan niya ang isang langgam at nagtanong, "Bakit kayo nagtatrabaho sa ganito kagandang panahon? Itigil niyo muna yan, tara na at maglaro tayo." Pinaghahandaan namin ang tag-ulan, sagot ng isa sa mga langgam. Kailangan naming mag-ipon habang maganda pa ang panahon. Kung hindi kami kikilos ngayon, wala kaming makakain bukas. Tumawa ang tipaklong at umindak sa saliw ng kanyang tugtugin. Ang tag-ulan ay matagal pa! Bakit kayo nagmamadali? Mas masaya kung tayo'y maglaro muna, tara! Hindi natinag ang langgam sa sinabi ng tipaklong. Tahimik lang siyang nagtrabaho at patuloy na nag-ipon ng pagkain. Alam niyang darating ang panahon ng pangangailangan. Hindi nagtagal at dumating na ang tag-ulan. Malakas ang hangin, malamig ang panahon at bumaha sa paligid. Ang tipaklong ay giniginaw, basang-basa at gutom na gutom dahil wala siyang pagkain. Sa loob ng bahay ng langgam ay mainit at masagana. May sapat siyang pagkain na inipon noong tag-init. Hindi siya nag-utom o nangamba kahit pa umulan ng malakas. Nagsisi ang tipaklong habang nanginginig sa lamig. Nais sana niyang maibalik ang oras para siya ay makapag-ipon ng pagkain. Natutunan niya na hindi palaging kasayahan ang dapat unahin. Masarap maglaro, pero mas mahalagang maging handa sa kinabukasan. Ang sipag at paghahanda ngayon ay tiyak na magbubunga sa hinaharap. Para sa iba pang mga kwentong siguradong kapupulutan ng aral, pindutin ang like at mag-subscribe sa aming Facebook, YouTube at TikTok account. Hanggang sa susunod na kwento. Mga bata, laging tandaan, sa bawat kwento ay may aral na totoo.